Hapon, magandang gabi sa mga taga-subaybay uh, ko na mga peoples from all over the world. Yes, mga kaibigan, I just want to share with you yung mga videos na kuha ng mga pumunta sa event ni Belle Mariano kahapon sa Girl Coded na sponsored ng The Philippine Star, One Ayala at marami pang iba. May napansin lang po ako dito sa mga videos na nai-post, mga kaibigan. Kasi nga po, aha, uh, ipinagbabawal po ang video. Bawal pong kumuha ng video daw sa kahapon sa kanilang event. Bakit kaya, mga kaibigan? Kasi nga po, eto ha, panoorin natin ito. Been looking for an H D clip of her because I love her get up today. Most especially the hair, the makeup, et cetera and doll. Watch this without sounds.
Within ourselves.
Basta pretty girl.
Silence instead of proving your worth to doubters. Your worth to doubters. Silence instead of proving your worth to doubters.
So, uh, sa makita natin, wala naman masyadong tao sa taas ng uh, mall. I think dito lang sa floor na to na kung saan nandoon si Belle, mga kaibigan. So, ang sabi, sabi ko, bakit kaya? Diyan, mga kaibigan. Ayan po yan.
So kaya siguro sabi ng mama,
Sila-sila lang po yung no video, no video. Ah, diba? So yes, I think ang nagpapadala ng crowd sa mga events na kasama si Belle ay si Donny, mga kaibigan. Kasi nga po, base sa mga video na nakita natin, ay, ayan, ayan, tignan mo naman sa taas, wala namang tao. So, uh, ayan o. Oh. So, I think itong mga solo-solo project, kung hindi to ayusin ng management, ay talagang hihina ang followers ng DonBelle, mga kaibigan. Kasi I think ang crowd, they want Donny and Belle together in every event. Kung kaya itong solo, solo, solo project ni Belle na ito ay hindi dinumog masyado ng mga tao. Kung kaya sabi nung mama, no video, no video, uh, nung kinuhanan ito ng video. Don't uh, take it uh, on me, mga kaibigan. Ibinase ko lang po sa nakita kong uh, video clips ang aking pananaw. So, I think better makita ito ng management and they have to do something about this if they want Belle and Donny and to shine much longer sa top, o di ba, ng pagiging uh, love team ng A B S C B N, ibalik nila yan.
to stay more.
Kasi itong solo-solo na ito na ginagawa ni Belle and Donny, I think makakaapekto ito sa kanilang love team mga kaibigan. O, di ba? So, what we are uh, trying to say in here ay gawan to ng uh, paraan ng management para naman uh, hindi malagay sa alanganin ang isa sa kanila. I think, kasi nga po uh, sa studio na kung saan nandun si Donny Pangilinan ay talagang hiyawan ang mga fans. Donny, Donny, Donny! And dito sa event na meron si Belle ay hindi naman natin naririnig masyado ang hiyawan ng mga fans.
I think dapat uh, pakatutukan din ito ng management kung ayaw nilang
So, magkaroon ng problema sa mga taga-subaybay ni Donny and Belle Mariano. Baka ako lang talaga mga kaibigan kasi hinahanap ko nga yung uh, video na kung saan uh, makita yung crowd nitong event na ito pero wala po talaga akong mahanap. So, hayan po, sana ay uh, wag umabot sa punto na mawala ang kinang ng DonBelle mga kaibigan. Kasi nga po ilang, ilang weeks pa lang po nangyari na hindi sila magkasama most of the time sa kanilang mga events ay parang ayan, naging sad yung event ni Belle at medyo kukonti lang po ang uh, dumumog sa kanya dito sa One Ayala event na ito na girl-coded sa Women's Month celebration. So, uh, ha, oh ha, oh ha. Sana ay maging okay ang lahat soon at sana, uh, ayan, mga managers nitong dalawa, Donny and Belle, bring them together again, make them uh, work together again, give them projects together again, and give them events together again para naman maipanumbalik yung uh, lakas ng uh, DonBelle and lalo na yung mga fans makabalik din kasi syempre kung magpatuloy ang ganito, uh, well, sa isip ko lang ha, parang maapektuhan nga itong uh, career nilang dalawa. So yes, uh, uh, sabi ni Gay for Belle, it's no longer benefiting us or no longer allowing us to grow as a person or as an individual. Sometimes the best decision is to let go. Parang uh, wag, wag kong uh, hanapan to ng something-something, pero panoorin na lang po for you to understand what she is trying to say, kung magre-red flag ba siya or magre-green flag.
Individual. Some
Mm, green flag. Okay. Yes. Sometimes letting go. <laughs> Sometimes letting go rin naman is something that would help us, diba? If it's no longer benefiting us or it's no longer allowing us to grow as a person or as an individual, sometimes the best decision is to let go. And that's okay. It, it doesn't mean you, you lost anything. Sometimes losing is also a win.
So, that is coming from Belle. Oh, diba?
Mm, green
So, yes na yes mga kaibigan. Ayan po, na makita natin, walang tao sa taas, walang tao sa taas, wala naman masyadong tao sa baba. So, sinasabi ko, yun ang, ang basihan ko kung bakit sinasabi ko na hindi dinumog itong girl-coded. Ayan, makikita mo sa background, ito yung sinabi nila, walang video, walang video.
Walang video, walang video, walang video.
So, so yun po. Yun sinasabi kung bakit kaya sinasabing walang video, walang video. Pero yes mga kaibigan, kung nandoon naman kayo at sinuportahan nyo yung girl-coded ni Belle, ipakita nyo mga video at uh, i-post nyo ang mga video para naman masabi ng mga tao na, uy, dinumog talaga yung event na yan ni Belle. At para masabi rin naman ng mga taong it's a successful one. So yes, uh, yan po ang ating update. Pero doon tayo natuwa nung kinanta ni Donny ang kantang You'll Be Safe Here doon sa Pilipinas Got Talent mga kaibigan, kung saan ikinatuwa din ng mga nanonood. Kasi nga po uh, talagang go na go si Donny para sa live performance ng You'll Be Safe Here, na kung talagang nakita nyo ay napakaganda po ng boses ng isang Donny Pangilinan. So yes, yan po ang latest on Belle Mariano and Donny Pangilinan. All I want to say is bring them back together, give them projects together again, and give them events together para mapanumbalik yung sigla ng mga events nila. Alexander Lexter Jules, yan po ang prayer natin for DonBelle. Magandang umaga po sa inyong lahat.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.